Aries, minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal, pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig, sa bawat tao ng kaligayahan, at sa lotto, sa Aries, sa two-digit number games ay number eight at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number four, at sa lotto ay number nine, number seventeen, number twenty-three, number thirty-six, number thirty-one at number forty-two na gabay ng kapalaran. Taurus, minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal, pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig, sa bawat tao ng kaligayahan, at sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number five at number thirteen, at sa three-digit number game ay number six, number three at number at number one, at sa lotto ay number twenty-one, number twenty-nine, number forty, number fifteen, number thirty-seven at number nine, na gabay ng kapalaran.
Gemini, minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig sa bawat tao ng kaligayahan. At sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number fifteen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number thirty, number thirty-six, number thirty-two, number eleven at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Cancer, minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig sa bawat tao ng kaligayahan. At sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number eleven at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number seventeen, number thirty-six, number forty, number thirty-one at number five, na gabay ng kapalaran.
Leo. Minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal, pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig, sa bawat tao ng kaligayahan, at sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number fifteen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number five, number one at number three, at sa lotto ay number twenty-four, number eleven, number twenty-nine, number nineteen, number thirty-one at number forty, na gabay ng kapalaran.
Virgo. Minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal, pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig, sa bawat tao ng kaligayahan, at sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number nineteen at number ten, at sa three-digit number game ay number two, number one at number five, at sa lotto ay number forty, number eighteen, number twenty-three, number thirty-nine, number thirty-one at number six na gabay ng kapalaran. Libra. Minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal, pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig, sa bawat tao ng kaligayahan, at sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number ten at number nineteen, at sa three-digit number game ay number two, number six at number three, at sa lotto ay number thirteen, number nineteen, number twenty-eight, number six, number thirty-two at number forty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio. Minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal, pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig, sa bawat tao ng kaligayahan, at sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number seventeen at number nine, at sa three-digit number game ay number two, number six at number one, at sa lotto ay number fifteen, number thirty-six, number twenty-three, number three, number forty-one at number twenty-one, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig sa bawat tao ng kaligayahan. At sa lotto, sa Sagittarius, sa two-digit number games ay number seventeen at number nine, at sa three-digit number game ay number two, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number sixteen, number twenty-eight, number thirty-three, number forty at number two na gabay ng kapalaran. Capricorn, minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig sa bawat tao ng kaligayahan. At sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number seventeen at number eighteen, at sa three-digit number game ay number one, number four at number five, at sa lotto ay number eleven, number twenty-six, number thirty-nine, number twenty, number fourteen at number fifteen, na gabay ng kapalaran. Aquarius, minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig sa bawat tao ng kaligayahan. At sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number ten at number seventeen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number forty-five, number thirty-two, number eleven, number forty at number twenty-three, na gabay ng kapalaran. Pisces, minsan ay nakakalito ang pag-ibig sa buhay ng tao, kaya talagang masarap magmahal pag nakita mo na ang mamahalin, at pag nagsama na ang isipan at puso, ang ganoon ang siyang magiging masayang pag-ibig sa bawat tao ng kaligayahan. At sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number game ay number one, number five at number six, at sa lotto ay number nineteen, number twenty-one, number forty-two, number thirty-three, number twenty-five at number four, na gabay ng kapalaran.